Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong mga pahayag ni Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Isang babala tungkol sa mga magrarally on September 21. So ito ang post ni Ang Balita Ngayon. Enrile nagbabala, mag-ingat sa paglalaro ng apoy. Nagbigay ng matinding paalala si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa gitna ng lumalalang issues ng katiwalian sa gobyerno. Sa kanyang Facebook post, binalaan niya ang mga nakikisawsaw sa kontrobersiya. May ilang tao, ito yung kanyang post, may ilang tao sa ating lipunan na sabik makipaglaro sa apoy. Nais ko silang batiin ng good luck. Sana alam nila ang kanilang ginagawa. Ito ay mapanganib at delikadong laro. So, dagdag pa niya. Kapag sineryoso mo nang inumpisahan ito, wala nang balikan. Manalo o matalo lang. Baka masunog ka rito at umuwi ka ng pilay. Yari. Yan ay kung palarin kang buhay. <laughs> Ang naturang babala ay inilabas ilang araw bago ang nakatakdang malawakang protesta sa September 21 laban sa umano'y garapalang katiwalian, partikular sa flood control projects at budget insertions. Okay? So, <laughs> ano ba ito? Unang comment ko dyan is, siya ba talaga ang nag-post o ibang tao nang nagpo-post? <laughs> Yung matagal na wala siyang post eh. Kung may post man siya, happy birthday to all birthdays today. Eh, nung birthday ko nga, may nabasa akong ganun na ano niya. Wow, salamat naman. So, at his age, 100 plus years old, tapos ganyan pa ang ano niya, eh, ako, duda ako kung siya ba ito. Baka iba na ang gumagamit sa kanyang account. Opinion ko lang ito. Magbasa tayo sa mga <laughs> comments dito. Ay, people who reacted. Tingnan natin. Ang people who reacted. <laughs> Ay, nako. Medyo mahina ang ano. Okay, ito yung di na, oh.
So ito na, people who reacted, 5,500, 3,600 tumatawa, 243 ang galit. Ibig sabihin, ayaw nila <laughs> dito sa post ni Enrile, 1,400 lang ang nag-like. So mas marami ang ayaw. Tinatawanan lang. Okay. So ito, Greek John Largo. "Di na kami takot sa martial law nyo. <laughs> Old style na yan. Eh, Nepal na namin soon. Eh, Nepal." <laughs> Orlando De Leon, oh, ito si General De Leon. Sabi niya, "Sunog na sunog na ang Pilipinas. Pilay na pilay na. Ano pa ba ang matitira? <laughs> Natitira? Papatayin?" <laughs> Yeah. <laughs> Oh, ano ang nangyari sa Pilipinas? Lubog sa baha, lubog sa korupsyon, dahil sa kasakiman ng nakaupo sa gobyerno. Oh, sino ang dapat sisihin? Command responsibility. Hindi pwedeng maghugas nga, "Wala kami niyan, sila lang." Hindi mangyayari itong ganito ngayon kung ang leader natin eh may lakas, may political will to say no. Hindi ba ang pinsan ninyo talaga bang maimbestigahan, talaga bang ano? Eh, tatawa-tawa lang na they will not be spared. I don't know ha, sa akin lang yun. Medyo nakakainis. Yung seryoso yung usapan, tapos sasagot, naka-smile lang. Parang laro-laro lang. I don't know kung nararamdaman nila ang paghihirap ng taong bayan. Buwis ka ng buwis. Bayad ka ng bayad ng buwis. Oh, pati si Ka Tunying, bilib din ako si Ka Tunying, galit na rin. Sabi niya, "Huwag na tayong magbayad ng buwis." <laughs> Eh, mahirap naman, magbayad pa rin. Kaya lang, magreklamo lang tayo, manawagan, mag-ingay para hindi nila bastusin ang ating mga buwis. O tapos paiyak-iyak pa kunuhay, naawa. Talaga bang naawa sila sa naranasan ba nilang naghirap? Be? Marcos, Romualdez, naranasan ba silang hindi kumain ng ilang kainan? Never! So paano sila makarelate sa nasa laylayan ngayon? Sabi, naawa. I don't believe them.
Kaya nakakagalit na talaga. Tapos, ayoko ng violence. Okay? <laughs> Let's make it clear. Ayoko ng Nepal, ayoko ng Indonesia. Kaya lang, huwag niyong takutin ang taong bayan dahil galit na galit na. May kausap akong kaibigan kong retired general, mas senior sa akin. Sabi niya, galit na talaga. Galit. Galit. Kaya lang, dapat daanin lang ito sa mapayapang paraan pag ano. Never, never to violence. Kaya ano itong warning na baka mapilay ka, baka mano ka? Old style na yan. Old style. Oh. Leo Castro, sabi niya kay General De Leon, "Be very vigilant, sir. Klasing may binabalak na di maganda mga yan." Martial law, come on. I-declare niya ang martial law. <laughs> O anong nangyari sa South Korea? Yung presidente na nag-declare ng martial law, edi siya natanggal. Power rest on the people. Kailang tayo, mga kaibigan, rest on the people, huwag tayong gagawa ng violence. Magkakaroon ng pagbabago with our united voice, yung ano ito? Paramdam lang natin ng ano. O, tingnan mo. Nag-resign na yung si Romualdez. Although, pakitang tao lang, cosmetic lang, at least nag-resign. Yun ang palatandaan na pag kumilos tayo, mapayapa lang ha, ulitin ko, mapayapa, mararamdaman nila. At sana may pagbabago. Kasi sa tingin ko lang, eh, parang pakitang tao lang itong ginagawa nila. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakaka tulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni Junior, so mag-abono siya karon. Muna ni ang itsura siyang kape nga 2 ka bulan oh.
O, duha na ka bulan.
2 siya ka bulan. Una anay mga sanga. Upat, unom na ka sanga ba?
Unom na.
Tulo na siya ka bangag.
Tulo na ka bangag.
Duha ka kutsara nga abono, urea og complete.
Okay. Ta.
Tabunan para nga mosuyop gid ang kape. 2 na ka bulan.
Mga tambok kaayo nga seedling. Karon naman sa pag-abono, naga-spray na pod.
Suporta, salamat sa nagsuporta sa pagpananam namo og kape nga hinungdan makapaeskwela na gyud mi sa amo ang mga anak. Ya, salamat pud sa Ginoo.
Salamat kaayo.